Hello, magandang umaga. Good morning, mayong aga, mayong buntag, mga ka-farmers, mga kaplantito at kaplantita dyan. So, mga eleven thirty na po siguro ngayon. Ah, ayan, medyo mahangin, makakatulong po yan, mainit. Ah, pero may payong po ako. <laughs> Mamamayong ako. So, magpapatuloy po ako, continue to do some clean up here sa kawawa naming garden. Kawawa po talaga. So, ewan ko kung may panahon ng asawa ko na na marota tiller to kasi po nung Sabado, nandito na ako, bigla na pong umulan. At the whole day, ula, ulan, ulan, ulan. Pero hindi, tama lang ang lakas, pahinto-hinto. So, hindi na po ako nakagawa dito. So, ayan guys, tuloy po tayo sa ating, uh, hindi ko po pwedeng gamitin pambunot to kasi po nagka-problema na sa sobrang trabaho itong ring finger ko. Pag tinupi ko po yan, kailangan ko pong iganunin. May time na kailangan ko pong ituwid. So ano yata yan, yung masyado, may ginagawa ka po ba na masyado mong punersahan lagi, napupwersa? Tawag yata, may isa pang term yung Filipino-Chinese doctor eh, na besides sa tendon mo, yeah, ayoko sana ng surgery, pero dapat na pahinga ko. Tapos omega three. Na, uminom naman ako omega three. Ah, uh, ayoko ng surgery. Ayan po, sa dami ng trabaho, pwersa. Guys, bubunot po tayo ng damo. Mas mataba pa yung damo sa garden ko, sa mga gulay ko. Hindi na makita yung gulay ko. Ay, ano ba yan? Kawawa naman sila. Tapos, siyempre, buti kahapon naman na umaraw naman. So, at least na-dry sila. Baka pwede ng rototiller to. Kasi pag basang-basa po yan, di pwedeng rototiller. Hindi na po, nahihirapan po ako mag-squat na. So, kaya meron po ako ditong lumang stool na inuupuan. Hindi rin tumubo ng maayos yung buto. Sa store lang namin po binili, hindi sa online. Kasi hindi maganda ang seeds. Tingnan nyo ilan lang tumubo. So, next year po, eh, hindi na po ako bibili sa, dyan sa store namin. Tulad ng Walmart, Home Depot, meron din sila sa Tractor Supply. Hindi maganda yung seeds Nila. Yung natira kong organic fertilizer. At saka siyempre binuhusan din to nung springtime na asawa ko ng ano, ito, yung lupa na may uh, pupo ng mga baka na hindi na po ganun yun mabaho kasi matagal nang naka-stock doon. So, mataba po yung lupa. Yan lang po ang tumubo, iilan lang. So, oh, last, last year, ang ganda ng uh, tubo ng ano, ng sweet pea namin. Lagi po ako nagluluto ng sweet pea. Ito po yung pangkain, yung dalawa yung tinatanggal po yung uh, shell. So, bumili na ako sa store dahil ubos na. Pero yung sweet pea, ang dami akong frozen. Of course, iba pa rin po yung sariwa yung makakain natin. Masarap. Minsan po pag nandito ako sa garden, kain lang ng kain ng sweet pea. Sabi ko, solve na ang aking gulay. Kahit di ako magluto ng gulay, nakakain ako ng gulay. Maya-maya po, mamamayong na ako. Okay, tapusin ko po ito. Kita-kits tayo pag nandun ako sa dulo. Okay guys, natapos ko na yung dulo. Mula, mula doon hanggang dito. Actually, bandang more than middle. Ayan, nagugutom na po ako. Masarap kumain ng ice cream. So, naku, kung tingnan niyo po yung mga damo, grabe. So, yung mga squash ko malaki na, may flowers na yung iba. Uh, ito pong tomato. Ayan. Saka ko napapakita dahil sila ay, uh, ang damo ay halos kasing taas na ng tomatoes namin. So guys, continue na naman ako. Mamaya, hindi ko alam kung may time ako, baka bukas na. I hope na matulungan ako ng husband ko. Hindi ko alam kung busy siya. Ayan guys, continue lang po tayo. Baka bukas na. Pero meron kaming chiropractor uh, appointment. Okay guys, salamat sa panonood. <laughs> Nakakatulong po ito kahit may hat ako, hindi po direct sa akin yung uh, init. Hello guys! Good afternoon naman po ngayon. Magandang hapon, mayong hapon. Okay, tinatawag ako. So, tat nilon mower niya muna bago niya i i-rota tiller.
Yep. What? Up to here. Yeah, up to there. And the second row is up only there with the
Who's here? There's nothing here.
okra. No. But the first row is where I already pulled the weeds. Yeah, so, yep.
Oh.
Yeah, you can run here, cow, in the middle. Oh. Okay guys, siguro mga two weeks na nung na-rototiller ng asawa ko itong garden. Hindi po maganda kasi may mga damo <laughs> pa rin. So, uh, kawawa naman yung aking mga gulay. So, after na marototiller, hindi ko rin po na, hindi na ako nakapagbunot. Sobra pong dami kong gawain. Tapos nagpapaalaga pa yung anak niya ng, nandito pa yung dalawang apo nitong asawa ko. Naalaga dito nung kanyang anak. So, ayan. Okay lang sana kung nagpapasalamat, diba? So, ayan. Magbubunot po ako at ang nakikita nyo matataas na yun ay damo. <laughs> Okay guys. Sige, magsimula na po ako. At alas onse po ngayon. Para po ako makatagal sa init, ako po ay nagdala ng payong dito sa garden. Kasi kung ganito lang ako, hindi po ako magtatagal sa init. So, tapos, kahapon plano ko na magbunot kahit isang oras dito ng hapon, late afternoon. Pagkatapos ko magluto ng hapunan, eh, hindi ako nakapagbunot dahil umulan. Hindi naman po malakas na malakas, pero umulan. So, wala na akong time. Kundi, doon naman kami sa kabila at nag-aalaga po ng mga tupa. So, next day na po ito. At kahapon po pagkatapos kong bunutin dito, yung sa okra, binunot ko po, mas malambot doon. Diniligan ko kasi ang tigas. Ang tigas ng damo. Tingnan niyo po yung damo kasing taas ng zucchini. So, may bunga na po sila. Pakita ko po mamaya. Pati po yung, ano ko, marami ding uh, damo. Yung sweet pea. So, hindi po siya mataba kasi nga po, uh, yung nutrients ay napunta sa damo.
So, kabilang side po ang uh, kahit isang oras ako magtrabaho dito, matanggal ko lang ang mga damo sa kabilang side. At ang dami po talaga yung squash pa. Ito pong nasa likod ko, kung nakikita nyo po, ayan. Yan po ay damo, hindi po tumubo ang aking kale. Dahil po very dry, ka-, dry kami nung June. So, buti na lang at umulan-ulan na at nakasurvive ang mga pananim, pati ang mga crops. Okay guys, pakita ko po sa inyo yung bunga at pati po yung aming sweet pea ay hindi maganda ang tubo dahil gusto ng sweet pea ay malamig at of course yung init na walang ulan for fifteen days ay hindi, o tatlong linggo ay hindi maganda. Okay guys, tuloy po tayo ng pagbunot at kung wala lang kaming mga tupang inaalagaan, eh nandito ako hanggang early night na magbubunot ng damo. But hindi po ganon, kailangan alagaan ang mga tupa. Hindi pwedeng palabasin ng ganitong oras na mainit. Kailangan mga six, depende sa panahon kung makulimlim, six, six thirty, seven o'clock. Okay guys, yan po yung tomatoes. Ito po yung kinain, yung tatlo po itong nilipat ko dito. Kinain po ito ng deer yung top. Kaya bumili kami ulit, na, ulit ng tatlo. Ayan, mataba, mas mapataba pa rin siya sa ano, sa tatlong dinagdag namin. Oh, punta muna po tayo dito at pakita ko po sa inyo yung kaya payat po siya. Dahil nga yung, ayan, saan yung iba? Meron pang maliit dyan eh. Ayan po yung bunga. Oh, yun malaki na. Pang bread na lang yun. Nakalimutan ko pong pitasin. Ayan, ayan po yung mga mga bugs na yan, oh. Oh. Lumipad. So, ayun pa yung isang bunga. So, yan po yung damo, ang taas. Yan po ang aking bubunutin. So, dito po tayo sa, ayan po ang carrots. Na thin down ko na siya. Tumaas na ulit yung damo. Ayan po, dalawang row po yan. At ito po ang uh, spinach ko. At naggulay po ako kagabi. O hindi, yung tanghalian. Pero uh, mag-alas tres na po ako pumasok ng bahay. So ayan, basa-basa pa kasi diniligan ko. At punta tayo, pasensya na po at talaga pong madamo. Ito po ang pangkain, ilan lang po ang nabuhay.
Yan po ang shell pea. Pangkain, isang row lang. Ang shell pea ko, talaga malimit ko siyang terrible po talaga ang garden namin ngayon this year. Dahil sa may alaga kaming hayop since late uh, March. Ayan guys, natapos ko din bunutan itong zucchini na to ng damo. Oh my goodness, sakit sa kamay kasi iba matigas. Pero may basa-basa pa kasi diniligan ko po yan kahapon. So, okay. Ayan na ang aking aso. Bye po muna.